Okay, may udto, mga parekoy, naa ta diri sa Banga karon, morning sitwasyon. Atong kuan na mag sukat ng January pagkitabo, morning sitwasyon nun sa Banga. Mga ni karon. Mag almost daw February, March, April. Almost 3 months na mao na ning sitwasyon sa Banga karon, mga parekoy. Ara. Mao ning sitwasyon nun, almost 3 months. Ay, hapit na mag 3 months ang kuan niya. Pag sukat ato pagkitabo atong baga January. Mao ning kuan sa Banga. Sitwasyon. Atong sabi atong tanawon. Oh. Mga kahimtangan ni karon. Pero sa una daghan kay itong mga tao daw, wala na, mingaw-mingaw na. Hinay na pong sapa. Mo ni karon oh. Awang kahimtang karon, mga parikoy. Burot pa gyapon siya din yung hadlok gyapon kayo mga parikoy oh. Nako ing liki. Kabutuhon na siya, mga parikoy, kabutuhon na kayo niyo. Ang burot na, mga parikoy. Kahimtangan burot na. Oh, tanaw, mga parikoy, burot kayo oh. Oh. Ako to sa unahan, mga parikoy. Ay, nagtrabaho rin, mga parikoy, nagkuhan sa poste sa kuryente. Ah, gibira na. Ang mga parikoy oh. Ako to tong kuan. Katong naliki sa semento, mga parikoy. Yung dati kuan na nako nara. Nako igliki oh. Ang mga parikoy. Ang mga liki niya. Atong leaking, mga parikoy, dito wala na. Gi kuan na to siya, gi bako na dira dapita. Tanggal tong leaking. Dapita oh. Tanggal ang leaking nila. Wala na leaking na, mga parikoy. Ah, dira. Tumabalay-balay dito sa unahan kato dito. Wala na pod, gipahawa na mga tao dira. Nagpuyo. Ano dyan nagpuyo dapita. Ay, mo ni katong dagko iliki, mga parikoy oh. Semento ng mga ukab. Ang pagkusog sa ulan. Ang mga parikoy.
Mao ning kahimtang niya karon. So, okay naman ang panahon, mga parekoy, pero ang kanilang dalan wala pa kay ma-repair. Pero magian na sa mga dagko mga sakyanan. So ang dalan lang wala pa ma-repair. Oo. Siguro dito ibalhin ang dalan dito sa unahan dito guro. Siguro sa unahan. Balik sa dira. Kani. Mga adlokan na ito, mga parekoy, basig magsige sa gunso na puulan, mabungkag to diri dapita. Diri mabungkag ni diri ba. Ini ulbo na ba ni diri dapita, mga parekoy? Ni diri oh. Ulbo na na siya dira. Gamay na lay kuan ba. Bisag mo sa gunso na puulan sa baka lautan. Ana, mga tagak yun ni. Wala naman ni diri. Ulbo naman ni. Gamay na lay kulang, mga tagak yun ni diri, mga parekoy. Kani nga mga sementuhan ni kaniyo. Ulbo na yung porma oh. Gamay na lay. Gamay rin bikilan ni magsige sa gunso na ulan jud. Mintaan lang, parekoy, kay minta ko dako punta lang magdito na pulibal yung mga andalan siguro, mga parekoy. Panda. So, mao ra ni kahimtang ron diri sa Banga, mga parekoy. Dire ra. Mao ang sitwasyon nga karon. O mao to, mga parekoy. Sa almost 2 months, hapit na mag 3 months man ni sitwasyon sa Banga karon. Ah. Okay.